So, magandang gabi sa inyong lahat guys. So samahan niyo ako ngayong gabi. Pasukin ang mundo ng kababalaghan. Tara!
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So ayun na nga guys, dito na tayo ngayon guys. Manglilibot. So ito yung mga area dito guys. May mga lansones. Dito may sapa dito. Ito baliti to guys. Ang laking baliti. Yan, may sapa dito. Yan na, malaking puno guys. So ayan na. May sapa dito, malalim to. Nililibot tayo dito ngayon guys. Bahay na ito guys. Yan, may malaking kahoy oh. Kita niyo yung kahoy na yan? Sobrang laki niyan guys. Yan oh, sobrang laki ng kahoy oh. Laki ng kahoy oh.
Oh my God. Ano yan? Sungay yan guys, oh. Oh my God. Ano yan? Sungay yan guys, oh. Wow. Klaseng nila. Sungay talaga guys. Ano yan, demonyo? Tikbalang. Grabe guys. Klaseng nilalang yan. Guys, nakikita niyo ba yun guys? Sabi ko sa inyo eh, sungay. Laki ng sungay, dalawa. Dalawang sungay. Hello? May tao ba dito? Pwede ba akong pumasok dyan? Ikaw ba'y tikbalang? Nung klaseng ano ka, nilalang? Yeah. Kinikilabutan ako guys. Huh! Oh my God! Anong klaseng nilalang yan? Huh! Oh my God! Anong klaseng nilalang yan? Wow! Wow! Huh! Jesus. Oh God. God. I rebuke you. Wala kang karapatan na ako'y hawakan, saktan. Hindi ka makakalapit sa akin. Oh my God. Ano yung klaseng nilalang guys? Pwede ba akong pumasok dyan? Oh my God. Wow. Pang klase to. Hello? Dito ka ba? Dito ba tayo? Dito to sumilip guys. Guys, kung nagtataka kayo guys, bakit ganito okay pa yung katre? Kumbaga pangalawang vlog ko. Nung na-upload ko nung isang araw, pangatlo yun guys. Inuna ko lang yun kasi request nyo na matulog ako dito.
Dito ka ba?
So ito talaga yung pangalawang balik ko dito sa bahay na to.
Baka tumalon dito. Klaseng nilalang to.
Jesus name.
Hello? Galit ka ba sa akin? Pwede ka bang mapakita sa akin? Anong klaseng elemento ka? Grabe dito guys. Nakita niyo yun? May sungay. May sungay guys, dalawa. Punta natin dito, wala naman. Grabe, kilabutan ako talaga. Sobra. Oh. Jesus name. Jesus name. Basta-basta tong area na to guys. Kung wala kang ano dito sapat na protection, masasaniban ka. Huh! Oh God. Baba tayo guys. Wala naman guys. Pinaglalaruan mo ba ako? Tikbalang? Rinig yun guys. Ay, grabe itong bahay na to. Huh! Takutin mo ko kung kaya mo akong takutin.
Sige, magwala ka dyan, magwala ka. Pero hindi ako aalis dito, hindi ako tatakbo. Grabe dito guys. Tignan natin sa labas guys. Dati guys, nung nag-vlog tayo dito, bumukas yung bintana. Huy! Puntahan natin guys. Baka makita natin na actual na. Pasok ako ah. Oh, guys. Wala naman. Grabe, kinikilabutan ako. Kinikilabutan ako dito guys. Huh. Sige, takutin mo ako ng gusto. Huh. Di ako natatakot sa'yo. Wow. Kahit batuhin mo pa ako dito, hindi ako natatakot sa'yo.
Jesus. Bahala ka dyan, magalit ka sa akin. Whew. Grabe guys. Ibang klaseng ano to. Na-encounter natin ngayon ya. Bye. Sobra. Lalakad. Huh. Wala naman guys.
Grabe guys. Umiiwas sa atin yung ano, may sungay guys. Kasi punong-puno tayo ng pagdarasal. Hindi tayo basta-basta na nahahawakan, nasasaktan. Comment down below na lang kayo guys. Ano yung sa tingin nyo na nakita natin. Naririnig nyo yun? Nasa itaas oh. Nagpapapansin guys. Nagpapapansin sa atin. Grabe itong bahay na to guys. Kung ikaw lang mag-isa rito, hindi mo kakayahan. Talagang tatakautin ka ng gusto. So, yun na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. So, grabe, nagpaparamdam pa rin siya guys. Grabe guys. So, hanggang dito na lang tayo guys. So, yun na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyo lahat guys. So, comment down below guys kung ano sa tingin niyo. Grabe, napaparamdam dito. Kaya, comment down below. Kaya nagpaparamdam pa rin. Maraming maraming salamat sa inyo lahat guys. God bless yung lahat.